Wala nang mahabang intro, ang bidyong ito ay para sa mga nagtatanong kung paano nga ba tayo nagsusukat at nagkakabit ng armband at neckband. Kung nagbubuo po tayo ng team o pare-pareho ng design, pwede na po natin unahin na ma-overlock ang lahat sa side at shoulder. Una ko pong sinukat dito ang armhole at para sa mga baguhan pa lang, dapat ang banat ng tela ay nasa ganitong direksyon, may ilan na rin ang nagkamali dito sa pagsalang sa heat press. Kung 12 inches ang sukat ng armhole, sa 11 inches naman ang putol ng armband o negative lamang po ako dito ng 1 inch mula sa sukat ng armhole. Hindi na natin po kailangan sukatin ang kabila, gupitin na rin po natin ang isa pa, na para naman sa kabilang armhole. Pagdugtungin, maaari po tayo magtahi ng pansamantala sa pantayan ng design para matiyak ang pantayan nito. Kung sanay na maaari din naman hindi na gawin ang pansamantalang tahi, at rekta ng pagdugtungin, tingnan lang natin ang tapatan ng design. Hugutin o tanggalin lang natin ang ginawa nating pansamantalang tahi dito. Ito rin pala ang kagandahan sa ang ginagamit na machine sa pagdudugtong ay single needle. Magagawa mo na open seam at magpapanipis sa dugtungan. Itupi at pagpantayin ng seam, tingnan ng ganitong paraan, mga 3/16 o di lalagpas ng 1/4 ang sukat. Kasabay ng pagsisikap ko na tingnan na mapagpantay ang linyang design. May pagkakaiba sa akin ang paggawa ng may design na pinalilitaw o plain lang sa armband o neckband. Sabihin natin medyo madadagdagan ang oras ng paggawa at operation sa may mga ganitong kahalintulad na design. Ipinakita ko pagkatahi na nababanat pero dapat ang tela pagkaraan ng tahi. Ganito ang nasa tamang tensyon sa single needle, hindi maigpit, hindi rin sobrang luwag o hindi dapat tuhog ang tahi. Gawin lang uli natin dito sa isa pa. Bigyan ko pa kayo ng halimbawa kung sa malalaking patahian o kumpanya na may sapat na bilang na makina ang ganitong preparation ay ginagamitan din ng edging 3 threads na may 1/8 ang sukat ng tahi. Kung bakit edging, napapanatili kasi nito ang banat ng tela, malaking tulong din kasi ito na mapagaan ang paggawa sa susunod na operation. Mag-notch o mark tayo dito para sa gitna na siyang magiging tapatan ng shoulder. Tiyakin lang po natin dito na seam to seam natin itong magagawa. Sinisiguro ko rin sa pagkakabit nito na ang nasa ilalim na overlock na tahi ay nasa direksyon ng back. Sa pagpwesto ng armband, hilahin na agad natin ang parteng ito. Ang ganitong paraan ay paniniguro lang na pantay ang mga dugtungan. At ang paghila naman ay nagpapatayo sa armband. Kung sanay naman na, maaari naman po na irekta na ito sa overlock. Gawin lang uli natin dito.
Kung paano ang paraan naman sa neck. Kanang kamay sa overlock ng kaliwang shoulder, para kunin ang gitna. Kunin ng kaliwang kamay ang gitna at maglagay ng notch o panandang gupit. Sukatin ng relax lang ang hawak, huwag natin banatin o hilahin. Sa sukat na 12 3/4 ng neck, 11 3/8 ang putol sa neckband. Sa ipinakita kong sukat ng neck, nagkaroon lang ako ng negative 1 3/8 para naman sa putol ng neckband. Tahiin lang po uli natin ito kung paano ang ginawa natin sa armband. Idagdag ko na rin na nagbabago ang sukat ng pagputol sa armband at neckband kung lumalaki ang armhole at neckhole.
At maaring mabago din ang sukat depende sa gaan at tigas ng banat ng tela. O kaya ng nipis o kapal ng tela. Ibang-iba kasi ang paraan sa kung paano nagkakabit sa cotton na damit na may magaang banat ang ikinakabit na neckband. Ibabalanse lang at isang ikot lang mapapatayo na ang neckband.
Kunin ang gitna. Ipwesto natin ang bahaging back tingnan ng left shoulder seam at magbaba mula dito ng 3/4 para itapat ang dugtungan ng neckband. Baka pagtakahan natin, kumuha ako kanina ng center mula sa shoulder papunta sa front, pero hindi naman sa shoulder itinapat ang dugtungan ng neckband.
Sa ganitong paraan mas pinaiigsi pa natin ang mapupuntang neckband sa mas malalim na parte gaya sa front. Nakadidagdag ito ng tindig o ganda ng yari magiging neckband.
Nalagyan na natin ito lahat. Isusunod na nating operation dito ay sa overlock.
Unang subo palang banatin na agad natin
ang armband sa bahaging malalim. Kunin ang shoulder seam at itapat sa notch. Tingnan lang mabuti ang hawak para magkaroon ng banat ang ating ikinakabit na armband sa bahaging malalim. Siguraduhin din natin na ang pilang o direksyon ng overlock ay papunta sa back.
Sa bahaging papunta at pababang shoulder ay dapat kaunti lang ang banat sa armband. Ang ganitong hawak na pagdadala ng tela sa ilalim ay nagdadag ng banat sa armband o kung saan malalim. Sa ganitong paraan ng pagtahi, tiyakin lamang natin na sakto ang pakain sa overlock, para balanse natin mapalitaw ang design, hindi man natin ma-perfect ay maganda pa rin tingnan ang hitsura ng magiging resulta. Ulitin lang uli natin dito sa isa pang armhole. Neckband, simulan lang natin dito kung saan nakakabit na ng single needle. Bahagi ito ng back neck, hilahin lang ang neckband pagkatapos kunin sa gitna at itahi na balanse ang neckband. Tingnan lang ang hawak, hindi binibitawan ng kaliwa habang nagbabalanse ng pagkakabit. Hanggang sa makatahi malapit sa shoulder. Huwag din kalilimutan na ang mga overlock ay nakapaling sa back. Kaunting hila dito, at kunin ng kaliwa ang katapatan. Saka ibalanse ang neckband sa malalim na parte na ito ng neck. Ang ganitong pagkakabit at nagdadagdag ganda sa pagpapatayo ng neckband. Tingnan na lang po natin ang hawak hanggang matapos. Nagawa na rin natin lahat na lagyan ng armband at neckband. Ang susunod na operation ay madali na lang kaya hindi na tayo nagdetalye dito, at ang iba nga ay nagawa na natin ng mga video. Itahi ang neck tape, at ibalot ang overlock at tahiin. Ito din ang magsisilbing top stitch sa back kaya mahalaga na pantay magiging tahi sa ilalim.
Top stitch na lang ito, nasa sa inyo na kung 1/8 o mas malapad. Dinoblehan ko lang ang top stitch nito dagdag pagpapaganda sa tahi. Pero kadalasan single stitch lang talaga ang ginagawa natin.
Bottom hem, bilang huling operation.
Tacking o lock stitch sa single needle. Optional na lang ito, paniniguro lang ito sa posibleng pagmula ng tastas. Maraming salamat sa inyong oras ng panunood, sana nakapagbahagi ako sa inyo ng kahit kaunting kaalaman. At kung nakaabot ka dito, comment ka naman po sa ibaba kung may nakuhang kang pamamaraan sa akin. Salamat uli at magandang araw sa inyo.